So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is Linyada ng Mamay at nandito ulit ako upang mag-share sa inyo o sumagot sa inyong mga katanungan. Kaya mga kamanok, lagi kong hinihiling sa inyo, if ever na nagugustuhan nyo o nasasatisfied ko kayo sa bawat kasagutan na aking isinishare o sinasagot sa inyong mga katanungan, pindutin nyo sana itong subscribe button and i-like nyo po sana yung video ito para sa ganon, ma-motivate pa tayo na mas gumawa ng mas marami pang video na tungkol sa pagmamanok. Okay? Kung yun naman ay okay lang sa inyo at nasasatisfied ko kayo para po madali nyong makita yung mga videos na ating i-upload. Okay? So ngayon mga kamanok, ang ating unang question na sasagutin ay galing kay Richmond. Ayan, so Richmond, mega shout out kung mapapanood mo to. Sana ay maging satisfied yung sagot ko doon sa katanungan mo. At sana mag-comment ka rin dito para naman sa susunod, kilala na kita. Okay? So ang tanong ni Richmond is, Idol, pwede bang i-ref yung mga vitamins ng ating mga manok? Okay? So, depende po mga kamanok. May mga vitamina po na hindi po pwedeng i-refrigerator. Okay? Especially yung mga tablets. Hindi po natin pwedeng i-ref yan kasi po lalambot po sila. Okay, ilagay lang po natin yan sa lugar na hindi maiinitan. Okay na po yon. Huwag lang po natin ilalagay sa refrigerator kasi nga po lalambot yan, matutunaw, at hindi po natin siya magagamit. At hindi rin po mas magiging kapaki-pakinabang o effective sa ating mga alaga. Baka po mamaya, sa halip na maging maayos yung ating mga manok, ma-stress po sila kasi hindi matunaw ng maayos sa kanilang sistema o baka kaya naman, parang hindi na siya okay ipagamit. Kaya po hanggat maaari mga kamanok, huwag nyo na pong ilagay sa refrigerator yung inyong mga vitamins. So, yung mga vaccines, yan po yung inilalagay natin. Okay, yan po yung kanilang mga protection na ating ibinibigay, which is kailangan po talaga niyan naka-refrigerator. Kasi kung hindi po yan naka-refrigerator, maaari po yung masira. Okay? So, yun po yung unang kasagutan ko sa katanungan ng ating isang subscribers. So, next, yung katanungan ng ating sunod na subscriber is galing kay Ariel Giling. Ayan, so Ariel, mega shout out. Boss, pwede bang i-breed ang isang tandang na lugon na walang buntot? Pero yung mga pakpak at bagwis, okay pa. Pwede gamitin ang mga ganun, boss? Para sa akin mga kamanok, hindi po. Kasi po ako sa buntot po ako nagbe-base eh. Kahit po yung ganitong likod is okay pa, yung bagwis okay pa rin, yung ganitong pulok okay pa rin. Sa buntot po ako nagbe-base kasi nasa buntot po o malapit po sa buntot yung reproductive organs ng mga manok. So kapag po walang buntot, ayoko po sana na ipakipagsapalaran yung oras, yung pera, yung panahon, yung effort sa ating mga alaga kung hindi po tayo sigurado. Okay? Pero kung ikaw man is babago pa lamang na nagbe-breed, simula pa lamang, gusto ko sana mabigyan ka ng idea. Kung gusto mong i-breed, pwede naman. <clears throat> Kung gusto mong subukan, pwede naman. Pero wag mo sanang i-expect na sobrang ganda ng magiging result kasi nga po yung mga alaga mo o yung tandang mo is lugon. So hintayin mo na makaisang dangkal yung kanyang buntot at based on my experience, yun po yung napakaganda, okay, sa ating mga alaga na i-breed po sila. Okay, mataas na po ang testosterone level ng manok kapag ka siya po ay merong isang dangkal na po ang haba ng buntot. Pagdating sa ating mga inahin, ganun din po mga kamanok, lalo na pong mas taasan po natin ang standard pagdating sa inahin. Kung merong, halimbawa, merong problema, may aberya, yung buntot, hindi pa fully developed. Okay? Kasi po, pag po ang buntot naman ng inahin is hindi po talagang maayos ang tubo or something na gaganto pang kaliit, may stress po sila eh pagka sila is nag-breeding. Hanggat maaari mga kamanok, hintayin po natin na talagang makasundo yung kanilang mga buntot at balahibo. Okay? So, hanap pa tayo ng katanungan dito. O sana Ariel, ano? Sana Ariel na satisfied kita doon sa sagot ko, ano? Okay. Ito naman, galing kay Anton. Hindi, kay Antolin. Antolin Manligoy. Ayan, di ko alam kung ano, wala kasing space. Idol, ano ang gamot na dapat ibigay sa manok na parang malulumpo? Okay? Kapag kaganyan mga kamanok, mas maganda dyan, i-range nyo muna or ilagay nyo sa isang 3x3 o 4x4, hayaan nyo silang makakain ng mga natural vitamins. Yung ganyan kasi mga kamanok is healthy sila, yun nga lang talaga, medyo nalulumpo sila. So, parang Marek's disease po yan. Pero dito sa experience ko, Herbolts, yun po yung napakagandang ibigay natin dyan. Sigurado ako, kinabukasan, tatayo po sila. Pwede nyo rin po silang bigyan ng kaunting saging, siguro mga ganito kalaki, dahil po yun ay mataas sa potassium, makakatulong po yun para po manumbalik yung sigla ng ating mga manok, okay, mula sa pagkakalumpo nila. Okay? So next, galing kay Ruelito Friolo. Ayan, boss, pwede bang ipakain sa 3 months old ang fermented Jackie Oats? So yes, pwede po. Nagtuturo na po tayo sa ating mga alagang mga baby stags na pakainin sila ng fermented Jackie Oats. Pakonti-konti lang, 3 to 5 pieces. Okay, pwede na po yan. So tuturuan lang po natin. Baka kasi mamaya, damihan mo kagad ng bigay, mananawa po yan. Baka po hindi magtunaw. Okay? Medyo mainit sa katawan yan. Kaya kapag ka mga 3 months old pa lang, patikim-tikimin nyo po muna hanggang sa masanay sila, hanggang sila ay makarating ng 4 months old. Pagka sanay na sanay na po sila, pwede na po tayo magbigay ng tamang dami ng percentage ng Jackie Oats sa pagkain nila. Okay? So, Ruel, sana ay nasagot ko ng maayos yung katanungan mo. Okay? So, ito naman, Galing kay, ako babae ito ah, Melissa de la Cruz. Ayan, so ito ang tanong niya. Sobrang payat po ng alaga kong manok, idol. Napabayaan po. Paano po ang gagawin ko para po manumbalik yung dating katawan niya ng mabilis? Okay? So kapag kayo napabayaan yung manok na mayat, so lagi tayo magsisimula sa priming. Priming, purga, ligo, then inject tayo ng supplements, injectable supplements para po maging maganda yung sirkulasyon ng dugo. Kasi po ang manok na napabayaan, payat, may sakit, hindi po maayos ang sirkulasyon. Anemic po yan, kaya po namumutla yung iba. Pag po kasi namumutla yung manok, asahan nyo yung katawan, payat sila. So kailangan nating purgahin para po yung i-intake niyong pagkain is ma-absorb po ng katawan. Madali pong manumbalik yung ganda ng katawan. At the same time, atin po sila pinapaliguan para po ma-refresh po yung katawan. Injectable supplements para mas maging maganda po ang supply ng red blood cells sa loob ng sistema ng manok para po sila ay mamula ang mukha. At the same time, pagka namula po ang mukha, ibig sabihin, wala pang problema sa kanyang sistema. Babalik at babalik pa rin po yan. Pero kung sila man is nakumpleto na natin ng bitamina at namumutla pa rin, possible may problema na yan sa internal organ ng manok. Pagka ganun mga kamanok, need natin yang i-out, need natin yang ikal, at hanap na lang tayo ng iba. At sana sa susunod mga kamanok, alagaan po natin, ingatan po natin para po hindi tayo nai-stress o nahihirapan pagdating sa pag-aalaga sa kanila. Okay? So, syempre, yung pagkain, dapat mahalaga din po. Nutritious din po dapat ang pagkain. Para po sa ganon, wala pong maging problema sa kanyang sistema. Kasi yung iba dyan, pag kulang po sa nutrients o kulang yung sustansya ng pagkain, kahit siya ay magana kumain, hindi talaga tumataba eh. Payat pa rin eh. I recommend ko sa iyo, maghalo ka ng fermented Jackie Oats. Kung magana yung manok, fermented Jackie Oats, makikita mo, muling gaganda yung balahibo, okay, magiging shiny, magiging smooth, di ba? Yung katawan, lalapad muli. So, makakatulong po yung fermented Jackie Oats. Okay? So, sana makatulong and hanap ulit tayo ng katanungan dito. Okay. Ayan. So, good morning, idol. Sana po ay ipasilip po ninyo yung inyong mga manok. Okay? So, siguro next video, try nating ipasilip. Hindi pa kasi ngayon po pwede kasi mga lugon eh. Mga walang buntot, stress pa po sila, no? Okay, galing kay Denver Apolinario, ayan. Good morning, idol. New subscriber po, bagong kaibigan. Tanong lang po, ano pong vitamins na pwedeng i-inject sa manok para tumaba at gumana sa pagkain? Sana po masagot. Salamat and God bless. Okay? So, ano po ang po pwedeng i-inject? Actually, marami naman dyang injectable supplements na maaari. Pero ang recommend ko sa iyo, kung nakapag-priming ka na, magpa-priming ka muna ha, and i-check mo yung manok kung may sakit. Then kung wala na at okay na yan lahat, Why don't you try Vitamax? Okay? Vitamax, napakaganda po yan pagdating sa ating mga alagang mga manok. Okay? Pinapaganda niyan ang sirkulasyon ng dugo. Overall, iniiwasan niya na magkaroon ng anemia yung inyong mga manok, pamumutla. Okay? Kahit sa mga inahin po, pwede po yan. Sa mga nagkasakit po, pwede rin po yan mga kamanok. Okay? So, pag po maganda ang sirkulasyon ng dugo, so i-practice nyo lang po yung tamang dami ng pagbibigay ng pagkain. Maghalo ka ng fermented Jackie Oats every Sunday, mag-fasting ka, madidevelop yung appetite ng manok. Tataas yung gana ng pagkain at mas magiging develop yung kanyang katawan kapag kaganyan. Huwag mo lang hahayaan na masosobrahan ang pagbibigay ng dami ng pagkain mo sa kanila. Okay? Kasi pagka overfeeding yung manok, hindi nauubos yung pagkain, sa halip na manaba, namamayat po sila. Okay? Pag overfeeding, oo, sabihin na natin sa unang bigay mo ng pagkain, marami yung kanyang makakain, pero sa susunod, mas mababa na doon sa nakakain niya compared doon sa konti lang yung ibinibigay mo. Okay? Kaya hindi rin maganda mga kamanok na sobrahan nyo ang dami. So, required ko po sa inyo, 35 to 40 grams lamang every meal para sa ganon, nandun pa rin yung appetite ng manok. Maganda ang katawan, magana kumain, hindi sayang ang pagkain. So, yun lang mga kamanok. See you for our next vlog. So, sana ay magtanong pa rin kayo para sa ganon, may pag-usapan tayo next video. So, see you for our next vlog mga kamanok, mga kamamay. Paalam sa inyo.